Hello, hello mga langga. Magandang, magandang, maganda pa kayo sa hapon na ito. Kumusta na kayo mga langga sa araw ng Martes? Hindi na natin patatagalin mga langga, wala nang paliko-liko pa. Ito na yung huling yugto ng kwento ng aking kasama. Di ba? Diretsahan na mga langga. Nagpaalam siyang umuwi kasi ang asawa daw niya nasa I C U. Una, ang asawa niya at ang anak niya na aksidente sa motor. Para lang mai-advance niya ang sweldo niya. So, yung mga kasinungalingan ng mga ginagawa niya, pamilya niya yung ginagamit niya para lang sa pera. So sana mga langga, no, kung magsinungaling kayo, huwag niyo naman gamitin yung pamilya niyo. Paano kung mangyari yan sa totoo, di ba? At kahit pa na ano man yung rason mo, ang sama pa rin magsinungaling dahil lang sa pera na yan. At ang pinaka masama, yung tangayin mo yung gamit ng may gamit. Tinangay niya mga langga ang laptop ko. Instead na sabihin niya, hiramin niya. Kasi pinahiram ko naman sa kanya mga langga since dumating siya dito. Pinahiram ko sa kanya, ginagamit niya. So hindi ko inaasahan na tatangayin niya yun. Dahil ang sabi ko nga sa kanya, sige, ah, ipasaulian ko na lang sa'yo yan. Bibigay ko ng kalahati ang presyo. Pero wag mong dadalhin kasi baka hindi ka na bumalik, sabi ko sa kanya. Hindi, babalik talaga ako. Pero kahit na sabihin mong babalik ka, iwan mo pa rin yun. So, wala, hindi namin namalayan nang umalis na siya, dala-dala niya yung laptop. Yun yun mga langgay. Alam mo yun, yung kabago-bago mo, sampung buwan ka pa lang dito. Unang buwan mo, ang dami mong demand, hindi ka pinaghindian ng amo. Dahil sa bait naman ng amo, pinagbigyan lahat ng gusto. Hanggang sa yung kasinungalingon, kasinungalingan na ginawa niya, pinayagan pa rin siyang umuwi. At ang sabi, isang linggo lang siya doon. Pagdating ng pizza na babalik siya, wala na. So, yung Ginawa niya mga langga, parang alam mo yun, isa siya sa mga sumisira sa image nating mga Pilipino, lalong-lalo na sa mga kagaya nating kasambahay dito sa Saudi. Kasi kagaya lang ng sinabi ng amo kong babae na marami siyang kaibigan na nagpaalam na umuwi tapos hindi na bumalik. Yung iba siguro katanggap-tanggap kasi tapos na ang kontrata. Siya, sa sampung buwan lang, pinayagan pero hindi siya bumalik. Ang gaan-gaan ng trabaho na dito mga langga. Ang gusto niya lang kasi, matulog, kumain, at mag-cellphone. Yun ang gusto niya. Kaliit-liit ng area ng bahay, nalilinisan niya, hindi niya pa malinis ng maayos. Siguro ganun talaga kapag hindi ka sanay sa trabahong bahay. O kahit sabihin natin na hindi ka talaga nagtatrabaho sa ibang bahay, sana kahit sa bahay mo na lang maging malinis ka. Pero hindi eh. Kung dugyot ka sa pinagtatrabahuan mo, paano pa kaya ang bahay mo? Yun yung mga langga, no? Kasi kahit kama niya, palibot ng kama niya, basura, lalong-lalo na sa ilalim. Diba? Mga pinagkainan niya, nandyan lang. Lahat, mga mug, ginamit niya sa kafe niya, or mga balat ng mga kinakain niya, andyan lang lahat. Babangon lang siya. Yung higaan niya, ni hindi matupi yung mga kumot. Kung ano pa man. Kahit sabihin natin na ay hindi siya sanay magtrabaho talaga sa loob ng bahay. Pero naman kababae mong tao, di ba? Isa ka na ring ina. Dapat alam mo yun. So, yun lang mga langga. Nakakasama ng loob. Kasi, uh, kumbaga, nasira, parang nasira ang tiwala ng amo dahil sa ginawa niya. Pero ang sabi naman ng mga boss, dahil ang bait nila, ganun talaga ang tao, hindi pantay.
Agree naman ako doon, pero sana mahiya na lang siya ba? Konsiderasyon na lang na pinagbigyan ka sa gusto mo, ang gaan ng trabaho mo. Pag sinabi mong mag-advance ka, pinapa-advance ka naman. Hindi mo kailangan magsinungaling ng karumal-dumal. Gamitin mo yung pamilya mo, anak at asawa mo. Diba? Sana wag mangyari sa kanya yung mga kasinungalingan niya sa pamilya na ganun. Ang pangit lang kasi, sa sobrang bait ng amo, nakuha mo pang abusuhin. Tapos, tangayin mo pa yung gamit ng may gamit. Kaya sana, no, para, parang ang sarap i-post sa mga groups yung mukha niya. Pero, ganun pa man, hindi ako kagaya niya, hindi ako ganun kasama niya, napakasinungaling. Alam mo, Brenda, banggitin ko na yung pangalan mo. Oo, hindi ko ibabalandra yung mukha mo sa social media. Pero babanggitin ko yung pangalan mo dito dahil galit ako sa'yo. Dahil sa ginawa mo. Dahil sa ginawa mo na panloloko. Yung pagkasinungaling mo, kababae mong tao. Di ba? So kung mapanood mo to, ang video na to, dahil alam ko nanonood ka sa YouTube channel ko, napakasinungaling mo, manloloko ka, manggagamit ka. Alam mo ba yon? Sana malaman ng asawa mo na ginagamit mo sila sa pagsisinungaling para lang makakuha ka ng pera sa amo natin. Pati yung utang mo sa akin, sandamakmak. Pero hinahayaan lang kita kung kailan mo ibibigay. Pero anong ginawa mo? Lumayas ka. Siguro maganda, ta- maganda tawagin kitang magnanakaw, no? Makati yung kamay mo sa totoo lang. Naiinis ako sa'yo. Sana doon sa puntahan mong bagong amo mo o kung kahit saan ka man magtrabaho, sana magiging masaya ka doon. Sana mabait din sila sa'yo. Pati na yung magiging kasama mo. Sana. Pero sinisiguro ko sa'yo, dahil sa ugali mo, dahil sa gawi mo na dugyot ka, tamad ka, hindi ko alam kung may magtsatsaga sa'yo na kasama. Pinagtiyagaan kita dito, hindi mo ba alam yon?
Kahit na nadudubli ang trabaho ko dahil sa'yo, na parang imbis na babawasan yung trabaho ko, dumudubli dahil sa ginawa mo. Dahil tamad ka eh. Dugyot ka pa. Diba? Ang gusto mo lang kumain ng kumain. Ni hindi mo nga maligpit yung mga pinagkainan mo dito sa lamisa eh. Ayan tuloy, na real talk kita. Pasensya na. Siguro kung ikaw yung ilagay sa kalagayan ko, baka mas, mas malala yung masabi mo. Ang kapal ng mukha mo eh, no? Pasensya na. Pero yun ang totoo. Diba? Yun ang totoo. Kahit saan ka magpunta, kahit gaano kaganda ng trabaho mo, wala kang tiyaga, tamad ka, dugyot ka, yun, hindi ka magtatagal sa trabaho mo. Di ba? twenty-four seven kang naka-cellphone, naka-video call sa asawa mo, na akala mo naman, alam mo yon? Grabe. Sana magtagumpay ka sa buhay. Kahit ganyan yung mga ginagawa mo, ganyan yung ugali mo, ganyan yung attitude mo, tamad ka. Di ba? Pinagtiyagaan ka namin dito kahit na ganun yung ugali mo. Kahit hindi ka marunong magtrabaho, sige lang. Pero wala kang pakiramdam eh. Yun lang. Ang masabi ko lang sa'yo, good luck sa bago mong journey. Sa mga nakakilala sa kanya, nakasama ko dito, siya ang naging kasama ko dito, kunin nyo para masubukan nyo rin. Tamad na, dugyot, may kakatihan ng kamay. Yun lang. So mga langga, isang lesson, di ba? Na isa siya mismo sa sumira ng mga image nating mga kasambahay. Sabihin ng amo, Pilipina. Pilipin, ganun. Daming umuwi na Pilipin. Tapos hindi na bumalik. Okay lang kung tapos yung kontrata mo. 'Di ba? Ilang taon ka nang hindi umuwi. Eh siya nagmamadali pa. Rush. Rush. Okay. So yun lang. Good luck.
Ayan o mga langga, pasensya na kayo kasi medyo uh, nag-aalab pa yung aking, alam mo yun, nararamdaman <laughs> sa kanya. Ikaw ba naman tangayan ng gamit? Hindi mo naman hiningi yon, pinaghirapan mo para mabili. Diba mga langga? So yun lang. Good luck sa'yo, Brenda Kiri. Kung sino man man nakakilala sa'yo. Sana kunin kanila para masubukan nila. Masubukan kanila. <laughs> Ayun lang mga langga, no? Hanggang sa huli mga langga. May mga video pa ako na uh, gagawin dito. Uh, yung iniwan niyang kama or ano pa man dyan. Kay mga langga, hanggang sa huli mga langga, hanggang sa huli, hanggang sa muli mga langga. Bye-bye!